Welcome to my vlog. December 25. Yan, 2024. Merry Christmas everyone! Welcome to my YouTube channel, Kabutig TV. Ayan po, yung mga kasama ko, nakapila kami ngayon. Ayan, nilalagay natin sa harap. Ayan. Ayan, Merry Christmas, yor! Paskong biyahe. <laughs> Wala tayong pasahero pa. Ayan. Tatry ko dito ilalagay sa aking lalagyan sa harap. Dito po natin lalagay aking camera. Cellphone lang po yung gamit ko, mga Kadams Heart. Ayan. Okay. Kaya merong biyahe ng Pasko. Sunod sa akin, Yor.
<laughs>
Ha. O, diba? Malinis yung kalsada.
Oo nga.
Merry Christmas, Roger.
Tahimik yung kalsada.
Ayan, malinis pa yung kalsada. Wala pang ingay.
Mamaya. Mamaya pa yan.
Wala pang musik-musik. Pwede pang mag-vlog.
<laughs>
<clears throat> Saan tayo, Nay?
Ah, dulo.
Crispulo. Okay, San Julian.
Kung ko dyan, eh, dulo sa dulo lang yung ano namin.
Okay. Malamig ang simoy ng hangin.
Buti yung bago, hindi binaha dito.
Ay, hindi naman po. Nung Karina, talagang lubog ito.
Lubog yan?
Oo, di abot ang tubig dito nung Karina. Oh. So, dinadaanan natin to. Dito gumaabot pa ganun, pababa. Yung bahay ko, alos hanggang liig.
Tabi ka ng creek?
San Julian, mataas na yun ha. Buti na lang mayroon tayong second floor. Oh, mga
Mga damit pinagkakit
tita, naghahanap sila ng damit sa kalakal.
sa amin, ano, hindi naman binaha, kaso lang, malayo talaga.
Ayan.
Galing din kami dyan ako sa dulo, doon sa dulo.
Oh. Abot yun, lugar ko.
Narelocate kami.
Dito, ano, lagpas tao rito, lugar na to. Hindi nadaanan natin ha.
Sinabi mo.
Walang kwenta yung Pasko.
Walang kwenta Pasko. Hindi, may kwenta lang Pasko.
<laughs> Nakakatawa si <laughs>
Wala nang kwenta ng Pasko eh. Tahimik ang mundo eh.
Hindi. <laughs> Mahalaga ang Pasko. Sila ang ano, hindi nila pinapahalagahan. <laughs> Katuwa naman tong mga to. Hello. Tao na lang gagawa para maging maganda yung Pasko. Kasi yan, araw at panahon na yung nag-ano sa atin, dumadaan sa atin.
No, umalis kami dito. Ito, wala pa itong mga bahay na kabit.
Diba?
Ngayon, puro na ano, kamitado.
Maya-maya, labasan ng mga bata nito. Pag umulan, wala na. Tago na ang mga bata. <clears throat> Ahon, kaibigan! Ayan. Dito na tayo sa Crispulo.
Mga bahay dito.
Merry Christmas, Ninong! Ayan, ang mga bata, naghahanap na ng ninong at ninang. Nagsipagtago na. Mga tulog pa ang ninong at ninang. <laughs> Ninong, pumasok ko, Ninong! <laughs> Mamaya na. <laughs> Mamaya, Ninong, ha. Malamig ang simoy ng hangin. Ah, pasahero.
Wala nang ganun. Babarangay na para pag nagpabarangay sa okay na. Wala.
Parang Arsenio, nabait ay ng ito na rin.
Dito lang tayo.
Magkano ma?
Ilang taon na si ate?
Ha?
Ilang taon na ito? Bata pa to. 20 lang.
Kapag di mo ba yung truck ang basura?
Wala tayo. Walang papasok na basura ngayon.
Ah, wala ba?
Pasko. Pahinga sila ngayon.
Baba na.
Bukas, 26. Ay, tago muna natin yung ating mga basura. Basta hindi na babaho yan. Okay, thank you so much. Paskong Pasko, naghanap sila ng ano ng basura. Wala pa pong basura at Paskong Pasko. Bukas pa po ang basura. Kaya nakatambak po ang basura namin sa may aming pilahan. Yung mga pasaway na tao. Ayun, pag off natin, may music. Larga ulit tayo. Normal lang ang buhay. Chong! Ahon, kaibigan. Parang kalog yung huli ko ah.
Hindi na kumain ng gabi yan. Ay, dalawang isda, dalawang puro walang laman. Yung stand niya, oh. Nakita mo? Ayun na yun. Bakit? Ako timplang siya. Siya na nga pinauna mo. Promotion pa. Wala pa
Hindi marunong magdala. Ayun, no?
Hindi
Ito yung sprocket ko.
Ay na lang sa
Okay. Thank you so much. Ayan po. Bumaba na yung aking mga pasahero. Ayan, pipila po ulit tayo. Sana walang music doon.
<clears throat> Ah, dalawa lang yung nakapila. Okay. Pila again. Oh, kaway-kaway, Jer. <laughs> Merry Christmas, Roger. Biyahe po kami kahit Pasko. Wala pa tayo natatanggap na pamasko. <laughs> Ayan, may pasahero na si Boss Roger. Okay. Kain na agad. Kita nyo, bilis. <clears throat> Dito po ito sa Pulang Bituin. <laughs> Pasko, Pasko, maghuhulog sa 5. Ay, tayo rin. Bawal yun.
Yo, wow! Pasa mo, yo, wow! Ayan, si Tito Milan. Ayan mo, ang 5,000. Yan na yan.
Ayan, biyahe ulit tayo. Hello. Presko na ulit tayo. <clears throat> Maambo na. Yeah. Oh. Talaga maiwasan may music. Mahirapan naman ako mag-edit nito. <laughs> Pag-upload ko kay YouTube, nakapula ako eh. Hindi, pa-copyright na naman ito. Wala naman. Wala naman akong in-upload na dinagdag na music. <clears throat> Hindi inaalis yung sasakyan na yan dyan. Laging na dyan na nakagarahe yan. Nag-aabal palagi yan.
Oo.
Iba na yan. Ay, post ng traffic.
Pag may dumaan na medyo malaki-laki.
Oo.
Sana.
Yan na.
Lalo na yung doon sa may ano, Magnolia.
Oh, yung sa hose. Pag matatlo yung pumasok namin ng lalaki, kasunod-sunod ng salubungan, wala na, traffic na.
Dapat ito yung inaasikaso ng barangay.
Eh, hindi naman maasikaso lahat. Lalo ngayon, Eh, reklamo mo, aalisin. Mamaya hapon, nandiyan na naman.
Pwede ano na. Tuloy yan na.
Kaya nga eh, kaso pagkatapos magpulta eh, balik ulit.
Maynila, wala gumagawa ng ganyan. Tsaka sa Marikina.
Marikina, Maynila, ayan. Marami niyan.
Pagka sinita ka, balis ka na. Tsaka bawal ang parking na ano, yung pinatutulog mo yung sasakyan mo.
Oo. Eh, parte ka, mga 3 minutes, 5 minutes.
Pwede naman pumarking hanggang 5 minuto, 10 minuto.
Oo.
Wala namang problema yun.
Pero yung ginagawa ng garahe kasi. Tulad niyan, yung isa parang van na yun nandun.
Sa Marikina, lalo, mahigpit. Maynila.
<clears throat> Kaya na yung sakit sa kalsada talaga.
Eh, nandi, ang mga kakulangan yan, barangay. Siyempre, magsisimula sa barangay yan eh.
Oo, talaga. Barangay talaga. Maambo na. Putik na naman.
Yan mag-uumpisa ang barangay sa kalinisan eh. Mga ganitong mga kalat sa Marikina, wala kang makikita ng ganito.
Oo. Ay, walis agad yan.
Eh, madalas ako sa Marikina eh. Maynila.
Maynila, ganun din.
Maya-maya, yung mga tanod to, pinakikinabangan. Bukod sa naka-duty sila, oras-oras ang walis nila.
Oo.
Hindi
Paupo lang.
yung pinasisweldo sila ng barangay na nakaupo lang. Ito ay upo sa sigarilyo. Wala kang makikita kahit isa ron.
<laughs> Dito.
Maya-maya yan, may nagwawalis.
Dito wala. Dapat disiplina na rin sa tao. Pag nanigarilyo, isipin mo, pag nakatapos ka ng manigarilyo, tago mo yung upos.
Oo, oo. Ako, may sigarilyo ako sa ano, sa Marikina. Mayroon akong kaha. O, pinili ko sa kaha.
Oo. Kasi pag nakita ka na tinapon mo, tapos ka, multa ka.
Pinatay ko lang yung apoy, o di binili ko sa kaha.
Oo. Balik mo sa kaka.
Inuwi ko ulit dito.
Kailangan talaga disiplina lang. Hindi mo maiwasan yung bisyo. Hinto. Kailangan disiplina. <clears throat> Ah, mayaw na si ano, Boss Elmo. Sa Aeroplane dalawa.
Kagabi pa itong ulan na to eh. Kahapon pa pala.
Oo, kapon pa.
Hanggang sa magdamag kanina.
Mm-hmm.
Uy, Merry Christmas.
Ay, Merry Christmas ya!
Ambon.
Galing pa nga ako sa duty eh.
Duty. <clears throat>
Duty muna. Ganun din naman eh. May day off naman eh. Hindi ka dumuty, wala ka na trabaho.
Wala na.
Tunganga ka na naman.
Hanap na naman. Pagka may bagong gastos na naman. <laughs> Requirements na pa lang, libo na. Ah, tuloy-tuloy ng ambon.
Hindi na ito ano hihinto. Ganito lang to, pero hindi lalakas.
Oo, ganyan na yan. Yung tinatawag na ulang mayaman.
Hindi to lalakas, ganito lang ito.
Ito na tayo, San Julian. Okay. Off ko na itong aking camera. Ayan, ito na po. Naibabaan ko na yung aking pasahero. Ayan. Ayan, ibabalik naman tayo. May pasahero doon naghihintay na dalawa. Hanggang dito na lang po at medyo mahaba na yung aking video. Mamaya po ulit. Thank you so much. God bless. Merry Christmas. Bye-bye.